Hi guys! Good afternoon. Nandito ako ngayon sa Peng Chau, holiday ngayon, Huwebes, holiday. Kaya lalakad-lakad naman. Ayan, oh, ayan ang mga ano dito ngayon, kaganapan sa seaside. Punta kami dyan sa ano, ayun yung ano, yung church sa tuktok ng bundok. Oh. Ewan ko nakikita. Ewan ko nakikita dito. Ayan, yung tuktok. Ano yan? Simbahan sa bundok. Ayan, oh, punta kami sa ano, doon sa tulay, sa may malaking bato. Doon kami magmuni-muni. Tara na. Doon kami magmuni-muni. Alas 3 na, mainit pa rin. Ayan, oh, busy-busy ang dagat, oh. Busy ang dagat. Dito, playground dito. Ayan ang playground. Ano ngayon eh, Qingming, ano ba yun? Festival. Basta yung sineselebrate nila ngayon dito yung piyesta ng mga patay na babae ba? Ganun, hindi ko alam masyado. Ano. Ang ganda ng dagat, oh. Bibingwit si Lolo, may nakuha ba? May nakuha ba si Lolo? Ito yung mga ano, yung mga pinagawa kong bangka, oh. Dami kong bangka na pinagawa. Ganda ng apartment. Ito guys, may ano, may maliit na temple dito. May temple. Maliit na temple. Ayan.
Ayan. Daming bugambilya doon, oh. Ang ganda
Luma mga yate.
ng bugambilya doon, oh. Sa tuktok. Ayan, on the way na kami sa ano, sa
Sinasabi sa akin.
tulay. On the way sa tulay. Ay, dito na kami sa tulay, oh.
Sa tulay, basher to. Ayun.
<laughs>
Ayan, oh, ang sexy niya. Oh, pupunta ng tulay, ng ano lang yan. Akala niya kasi pupunta sa gabi. Wala na.
Ayan, ang ganda ng tulay, guys. Ang ganda. May mga nag-aano, nagbibingwit. Magbingwit din kaya tayo. <laughs>
Para
Crab.
crab.
Ayan, oh, ang dagat.
Kami, dito
Sombrero, baka malaglag. Ayan, may mga high tide, ano? Ito yung kabila ng tulay. Ayun, Disneyland. Ayun yung bridge. Ayun, may mga nag-aano, may mga nagbibingwit.
May tulay na ito kung diniretso na lang yung border dito.
Diyan kami pupunta, guys. Sa rocks na yan.
Ayan, oh, dalawang bear.
Yung mga nakasabit ditong laruan. Mga ano to. Yung dudumi na. Hindi naliligo.
Ito, guys, oh, may gawin ng
Ayan. Mga luma na. Pagalitan lang tayo niya. Mga luma. Ito yung seaside. Ayan yung tulay na pinanggalingan namin. Oh. Doon kami galing. Ang galaw ng tubig. Tapos na. <laughs>
Ayan, di shower dito.
Ayan, oh, daming tao. Ayun, hanggang doon. Pwede mag-hike doon sa likod na yun, oh, sa building na yun. Ay, sa Tulia. Daming nakatambay ditong Pinay, tsaka ibang lahi.